Hi guys! Good morning! So dahil rest day natin ngayon, magluluto tayo ng almusal. Magsipag-sibagan tayo kahit ngayon lang kasi rest day naman. So bumili ako ng non-stick frying pan sa TikTok, which is itatry ko ngayon. Sabi nila hindi daw dumidikit. Sana all di dumidikit, <laughs> 'di ba? And yan, nagluto ako ng itlog. For the first time guys ha, hindi sabog-sabog yung itlog na niluluto ko ngayon. Pumipitik-pitik lang. And yun nga, na-monitor ko naman na hindi siya dumidikit. Hindi ko alam dahil madami mantika o ano, basta hindi siya dumidikit kasi nag-try pa ako ng iba pang lutuin dyan para at least ano, masulit naman, 'di ba? So, nag-add pa ako ng hotdog dyan. Yan, 3 piraso, which is I love you. Huy! <laughs> I love you daw. Tapos nag-add ako ng longganisa, chicken longganisa. Actually, niluto ko yan kagabi, pero hindi nagalaw. Wow, hindi nagalaw. So yan, ininit ko na lang din dyan. So, yan, hinango ko na silang lahat. Hinango, di ba? So, mag-a-add ulit tayo ng iba pa, which is yung paborito ng lahat, hindi allergy sa tuyo. O, ayan, tuyo ah. Ilang piraso lang naman yan kasi dahil rest day ko naman, tamad talaga ako mag-asikaso whole day. Kaya sa morning pa lang nagluluto na ako para hanggang tanghali na siya kasi tinutulog ko pa eh yung rest of time. Oh, rest of time. So, ayan na lang. So, hanggang dito na lang muna kasi balik tulog tayo. Bye!